Luana Township. Ang tanan qualified na, kompleto na. Dili pwede tagaan na yun kung dili mo agi seminar. Sa seminar na tuduan sa tanan on saan pag cleanliness, health, o tanan ang ikinanglan sa good housekeeping. Aron ang upuyo niya nirvana, dili, uh, dili lisod, nga doon ay mga rules na sunod. Eh dili mahimu, butang, mahimu linabahan sa bitana, dili mahimo. Ngamo, nangihi ka lang <laughs> siya As a matter of fact, we will try if we could na uh, sa plano na mo uh, Imo na mo kineng sa Taguluan usa sa first green green uh, subdivision, green township. Yeah. Kahit dili may musugot o magamit o vehicle sa sun na magamit yung gasolina. Dili may musulot, uh, magamit pa yung uh, uh, lungagan. Kina lang itong uh, katunglo nga gana electric na uh, uh, induction induction nga ma uh, uh lutuan ang gabito na dali sa gas so, unya dili sa <laughs> pwede mo sigiri kundi sa si mong kwanto lang o sa si banyo sa dalan giri, eh, gili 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 gidi gili so hopefully we'll follow the the world and the commitment of our country to mitigate climate change to help mitigate climate change. change. Mao nga uh, musulay ni sa Tagloan, the first green subdivision ng uh, township at ng board. Inaud pa tabangan ni ninyo aron mahinayon kining uh uh na plano nga sulayan nato ang green township. Nga mahimo ilanglan usod sa mga uh, rules and regulation. Mau nga mo seminar usaka, una ka mo finally be given a certificate of one in subdivision huh? of one house. So, salamat. Let's uh, wish everybody luck ourselves. We continue to have good luck. Uh, with good intentions, there's no way we would pay. Sama sa disulti ni ni Administrator kanina nga uh, iagin yung ginagawa nga may tabo. I remember When my father was alive, he told me one thing I remember, that, you know, if you want something, want it so well, want it so deep, hope for it, it will come, no matter what. Even in the dry ground, if you want a martillo, hope for it, that martillo will come out. So, he really sincerely wants to give housing to all of you, not just an achievement for his administration. but fulfillment in being able to put a rope in your head and not only a rope in your head a rope that's complete that gives you dignity uh, that gives you facility that you can live together with any reach of the vision you can compare with them you can be proud ang hadlo ko lang ang mga dato ang mga o na na kila yung rules nga abab o ng huwing kabut dili dili po labi na doon na mga balay na kay naman masile yung kapital parato rumang kain basa baka sa nila so I gyud give body ang tanan exclusive kini sa mga level na salary downward o katong way ng trabaho salamat ay hapon thank you thank you thank you mga so guys so congratulations everybody i'm just here to represent the the president um i i will be reporting this back to kuya later on Uh, I've already sent him some pictures. Sabi niya, congratulations, daw, Admin. So, very good. Um, and he's very excited to see what happens here uh, as, as the groundbreaking has started. So, dito na nong, tuloy-tuloy na natin to. Guys, this team, parang grabe, super friends. So, okay na, alright. Okay, so, but thank you. Congratulations, everybody. Good work uh, to the TV deck. Thank everybody. The, uh, the RJ the team everybody thank you Thank you Sikom na lang Got the the, the, the flowers Good morning everybody morning Kamusta so, um, Congressman nonong, uh Dennis sir Madam Amy from the RD John Lloyd I <laughs> <laughs> uh, TV deck and um RDJ, and everybody guests Subi, so, maayong buntag. Actually, bunta. okay, no, ako mapasalamatun ko na uh, nakakaroon ng Fiji Deck Housing and of course, the Valley View dito sa upper na Santa Ana. Dako, kaayo siya nga tabang sa amo, especially sa mga informal settlers. Kaya sa'yo dan tanan, kami sa Lungsod sa Taguluan, no, wala may relocation area no? Nag, uh, every now and then na ay mga paglingkod na ako, apprehensive kay ko. But nalipay ko, no, sama sa inyo ni Attorney Sid, katong nagmeeting meeting ni ni Congressman Bambi sa usa sa hotel dito sa Dakbayan. Five minutes lang, nagkasinabot ni. So, nakita na ako, nalang problema sa communication no? Um, dali raman tamag kasi magkasinabtanay kung we just coordinate, no? Ang LGU and ang PVDEC Kaya eh, pareho man ta tumong at renisid. Para lang po sa kaayuhan sa lungsod sa Taguluan. Para lang po sa kaayuhan sa mga katawan. Servisyo man ang atong tuyo. That's why I'm very happy na paglingkod na ako pagka-mayor, no? si Attorney Sid ang na administrator na si Congressman Bambi, si Governor Anabia, and of course, the visionary. No, nga, dirigit siya nagbutang sa iyang mga program, sa iyang project, no, si Congressman Nonong Haluso. So, thank you very much sa inyo ha, and I hope, I hope na kanunay ang atong coordination para sa ato dali sa lungsod sa Taguluan. Thank you so much, Mayor. Barangay Council so in advance. We have there Kagawad Ai Ai Cabuno, uh Kagawad Rais, and Kagawad Playboy Giao. Uh, Playboy, sorry, Ronnie, Ronnie, my mistake, Ronnie Giao, and the namesake of my father, that's Kagawad Vicente Emano. we would like to thank you for joining us. I can only hope that with what PNB is doing, we should that we will be able to support them. Let us not be an obstacle to the investment. but let us be partners in developing and building houses for the Filipino people. Once again, from the bottom of our hearts, from the bottom of from the hearts of the for every of every Takuluano. We thank all of you for investing in the municipality and we pray that there will be more in the future and you can be assured of the same strong support to all our investors. Salamat umayo kayong buntag sa tanan.